So, lechon Pares. Lechon Pares to guys. Yan o. Ayan. Tatlong order na lechon Pares. O, kumamay ka dyan. Ano masasabi mo sa lechon Pares?
Sarap.
Sarap? Hindi nakaka-high blood.
Hindi. Hindi naman ako high blood.
Ikaw, ano masasabi mo, mami? Ha?
Ayun, high blood na.
High blood na. <laughs> High blood na. O, yan, kain na tayo. Kain muna tayo. Mga boss. Ah, sarap nga. Yo, yo, what's up guys?
Kahapon.
Tayo sa ano guys. Hanap tayo ng makainan. <laughs> Joy ride tayo, joy ride, joy ride tayo guys. Maghanap tayo ng makainan. Samahan nyo kami guys. Let's go guys. Sarap na makainan. Bumibiyahe ng milya-milya. Self car wash. Ah, may self car wash na.
Oh, wala dito ah. Ito pala.
9 minutes.
Ha? So ayan guys, dito tayo sa kainan. Pares. Lechon. Sige, lechon. Ha? Ilan? Tatlo, tatlo. Tatlong lechon pares. Kaya ate rice.
Ito na yun.
Oh, dito tayo.
Mainit yan eh.
Naubos na yung beef pares, eh. Parang malakas yung beef ah. Baboy kasi yung lechon eh. Ayaw nila ma-high blood. Ayan. Ayan. Aroy, aroy, aroy. Ginit, init, init. Ang init. <laughs> Muntik na matapon. Ang init. Kunin mo. Ayan.
Hindi man, oy. Diyan ka na pala eh. Dito ka lang oh.
Ayan, tatlong. Dito tayo.
Uy, ka na ako diyan.
Ako dito.
Ako diya.
Kanya daw yan. Blue nga siya eh.
Ako diya.
Ayan.
<laughs> Diyan ka. Ayan na guys, kain na tayo guys. So, lechon pares. Lechon pares so guys. Ayan o. Ayan.
Hmm?
Tatlong order ng lechon pares. O, kumamay ka dyan. Ano masasabi mo sa lechon pares?
Sarap.
Lechon.
Sarap? Hindi nakaka-high blood.
Hindi. Hindi naman ako high blood.
Ikaw, ano masasabi mo, mami? Ha?
Masarap.
Ayun, high blood na.
High blood na. <laughs>
Ah.
High blood na. O, yan, kain na tayo. Kain muna tayo. Mga boss.
Ah, sarap nga.
Nung nakaraan pa kasi kain ng kain na lechon.
Kulang sa ano? Alat ah. Sino naglagay mo? Lagay mo patis? Patis? Kaya alat eh. <laughs>
Wala akong malasahan ba?
Ngayon na. Kulang yung lagay mong to, ano din eh, ng kalamansi kaya kanin.
Parang kunti lang yung ano. Run. Kaya na kami guys. Oh. Kuha ba tayo lahat?
Yeah.
Order ko. Si GNT ba?
Sarap.
Natanong ko kung may order ako.
Meron ako.
Kaniya?
Ah, sir.
Yung, ay,
Gulay po. Gulay, nandito kami na, sir. Repolyo.
Ako sa chicharo.
Ba, mukhang mga karaming kanin tayo. Dapat nagdala ng kaldero pala dito ah. Dapat may dala ng kaldero mga boss.
parang gulay, be. Lagyan natin gulay.
Lagay mo gulay. Shout out kayo, kuya. Shout out mo na. <laughs> Ina-vlog yung paano kumain. Ina-vlog paano gaano kalaki sumubo ba?
Gulay gusto mo?
Si Boss Ben, yung si Boss yan.
Hindi naman dahil.
Gulay. Ano ka bingi?
Sumantay.
Bingi. Nakakabingi pala yung lechon. Ayan mga boss. Tapos na tayo kumain.
Kasi di umabot dito.
Ayan o, simot na lahat ng plato.
Doon dumire.
Yung mga mangkok na maliliit, simot. Ayan o. Ayan, so magbayad na tayo. Baka tayo ang pahugasin ni ate.
May ano, may tubig oh.
Kaya te.
Ito yun. 195.
195. Kasama extra rice.
Hindi po, only rice po yan.
Ha?
Ah, only rice pala yun. Pambirang yan.
Only rice, ayun oh. Pares negosyo. <laughs> Only rice po yan.
Only rice pala yun. <laughs>
Tumulong na.
Dapat pala kumain tayo ng kumain ng rice ah.
Wag! Pinakaka-high blood ako kanin.
Kala ko dadalhin ko pa naman sana yung kaldero.
Ano na
So yun mga boss. Tapos na tayo kumain.
dami mga tao.
So di ko nalaman mga boss na only rice pala dito. Umorder pa ako ng isang rice. Akala ko isang rice lang yung pala only rice. Sa sunod natin kain mga boss dito. Only rice pala.
Ako.
Wow.
Makakasampung sandok ka dyan.
Baka yung isang kaldero maubos natin.
Abaw.
Hindi pala ganito.
<laughs> Alright. So maraming maraming salamat kay ate. Thank you rin sa mga viewers natin dyan. Tayo uwi na. Dahil busog na.
Oy!
Ay, papunta pa pala si 7-Eleven.
7-Eleven.
So, kita tayo sa 7-Eleven mga boss.
Andyan lang. Thank you po. So, we're going at 7-Eleven. Ako ang nagba-vlog because magmamotor ang aking father. And ang 7-Eleven is malapit lang here. <laughs> Ayun lang yung 7-Eleven. Paglabas mo na itong Inocencio, 7-Eleven agad bungad.
Kasi mas dito. Ang palabas dito.
<laughs>
Ayan ang tatay ko.
And that's my father. My father. <laughs> Let me... Wait lang.
Go!
So, tatawid kami. Tatawid lang. Okay.
Oh, ito ang 7-Eleven. Mangboto naman ako.
And this is 7-Eleven. So, I asked for food.
Good.
Food!
Wala pang alaman ang ATM.
Wala pong laman ang ATM.
You want to know, Belene?
Yes. I want it.
Walang laman ng ATM machine.
But it costs too much.
Wala palang laman ng ATM machine.
It costs 280 pesos.
Wala kayo pambayad ngayon.
So, this is what it looks. Pag gusto ko nito, halika dito. <laughs> Eh, kasi hindi pwede itutok yung camera <laughs> dito.
Ay, kulang yung pera ko.
Bakit?
Wala na 1,000.
Bakit? Kailan?
Wala.
Hmm? Magkano ba yan? Magkano yan?
Kape daw nito. Ay. Pabilan mo nga ako nito pa. Pag ano.
Pampaganda.
Ito.
Ay, naku, nayupi yung aking ano ah.
Nakat ang camera ka, ma.
Naka-off.
<laughs>
Bawal yan.
Ha?
Yan na, bibili na ng hotdog.
Hotdog sandwich.
Hotdog sandwich. Kala ko mga boss, hotdog lang, wala yung tinapay.
Dalawa lang.
Kasama pala yung tinapay.
Oo.
Yung tinapay, oh.
Uy, di ba may siopaw ka doon sa bahay?
Bakit anong gagawin ko sa siopaw?
Oh, meron sila.
Baka may siomay.
Titignan ko?
Putol yan nila. Yan, yung buo. Yun.
Ano mo si Andre din?
Masarap ba yan?
Si Andre, ano mo din si Andre, uy.
Yeah, creamy nga niya.
Bilang si Andre.
Basta creamy, masarap.
Ayan.
Isa pa?
Oh, isa pa kay Andre.
Ano ba kanya?
Ayun din.
Mamaya hindi doon yung ano niya.
Oh.
Hawak.